Good morning! Samahan niyo kami sa biglaang lakad namin ngayong araw. After lunch na nga ito nung nagpasama kami sa pinsan ko. Pinipilit na kasi kami ni Caiden na bumili ng bisikleta. Para naman daw kapag may pupuntahan sina lolo at lola niya ay makakasama na siya. Ay sus, mapapabili tayo ng bisikleta nang wala sa oras. Nandito na nga kami sa Asahi o Cycle Shop dito sa Toyohashi. Tingnan natin kung makakabili tayo dito.
Bilihan ng mga bicycle. Oh. At tipilinan? Dito tipilinan? Ayan na, oh. 21. 21. Pang kids. Ang gaganda ng mga bike, oh. Itutour ko kayo dito sa bicycle shop. Itong mga malalaki, 24 na ang bayad. Ayan, oh. May 22. Ay, may 32 na. Say madiditan, ang 7 tumutang.
上がらない。あ、そう、なんで。こぐらいかな。身長って、身長何センチか。
Naggangato. Anak?
Ano height ni
Tsaka mo?
Ano height mo ba nung mo?
一回20インチ乗ってもらいましょう。ね、ね。
Oh, may data kasi talakay. Di ba may baba mo at may nga to. Awan side, ano, balance na?
あ、足下、足下。
Shita.
足、足、足。
May gaot mo sa kam?
あー、ちょっと大きいかもだけど、こっちの方が9歳ぐらいまで。
9歳まで
8歳ぐらいまで乗れる。
In 90 taon na.
Beta. Pwedeng lagyan ng ano, balance niya sa gilid. Ne.
あ、大丈夫です。
Korewa dami.
これダメ。こっちは OK。
Hindi pa pwede to. Walang balance. Sungaro. Bagay mabalay nga ikang balance na nito papatamadi kanya na dakil pa basit kanya na.
ゆっくり見てください。
Kore na sim. Anang arod. Ah, makita ka sa bali ang kulay, naka-orange mo. <laughs> Agpada da ba tablo? Agpada da tablo? Apa na kasi mau tiga tangan da kalang kaluto.
Ah, ano kayat mo? Ano kayat mo, blue or orange? Ano kayat mo ang kulay?
Kasi yellow, ti kayo.
Ano kayat mo?
Ano kayat mo? Ibaga mo, tagpili ka, tadamagan tayo, no, kasi kulay.
Ano kayat mo, kahit nakano gold ngamin eh. Gold, gold ti kulay. Gold ti kulay na. Ay, ani cream. Ana ganan ay madi nga pag ana data. Caiden, smile ka na. Hmm? Ang mamahal ng bicycle, oh. 44. Diba, oh, ang mamahal ng bike. Dapat on the battery. The battery siya. Ito na mas mura, oh. The battery. Oh, wow. Oh. Oh, peace. One, two. Naka-smile na. Ayan ang pili mo? Ah? <laughs> Apay sublime ko di mo iso alam. May ano daw siya? Speed and watch. Yan ang gusto mo? Yan na ang napili mo? Bayad din, bayad din. Nagbayad din, Diyos ko. Oy, awan bawian na. Awan bawian na ah. Ayun ang binayaran na, oh. <laughs> Ayan na. Naka-registered na. Ayan na.
Binayaran na nga yung bisikleta kasama na itong helmet. Tsaka namin niregister yung bisikleta. Dito sa Japan kasi, kailangan mo itong register sa City Hall para in case na mawala ay maire-report mo ito.
Nalagay niya yung balance tire niya. At na-check na din. Ready na. Ilalagay din yan. Ay, paano ilalagay yan? Goma siya. Ilalagay mo lang ito. Tanggalin mo lang. Ayan. May sticker pa yan ang bisikleta dito. Walang bayad ang paglagay ng ano. Pero ito yung ayan da, nag-ulot.
At ayan, chinecheck na yung bisikleta. Hinihigpitan na nila yung kailangang higpitan dito. At chinek din yung air ng gulong niya kanina.
Okay na, oh. Okay na, kabili na ng bike si Caiden ko, no? <laughs> Ay, padas mo na. Alay, padas mo ka, no?
はい、ありがとうございます。
Arigatou gozaimasu. <laughs> Ama na, usaro mo na. Madi magdisto ta balas na. Ah, kasta. Ada kami to McDo. Diretso sa McDo ang bumili ng bicycle. <laughs> Dapat daw maghanda. Pila ka ikat ada pang payong. Hindi nakaanada under. Diyan, dirata na. Ito na niya pagtugaw ni niya. Ito. Ano, chicken fillet. Ito, seto desu.
Wow, yummy.
Ala yung bike ko.
Teriyaki hamburger.
Teriyaki burger. Ala yung bike ko.
That's it, guys.
That's it, guys. Yeah.
Pagdating na pagdating namin sa apartment, nag-bicycle na agad si Caiden. Pinili namin lagyan ng balance tire dahil hindi pa siya masyadong marunong. Magandang sanayin na siya habang bata pa siya para hindi na siya mahirapan paglaki niya.
So, ayun lang guys. Andito na kami sa apartment. Thank you for watching. Bye! Bye!